Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng atensyon online ang pilot episode ng Mano Po Legacy The Flower Sisters, kung saan isang tagpo sa programa ang agad na nag-viral at pinag-usapan ng netizens. Partikular na tumatak sa maraming netizens ang tagpo ng mga karakter nina Beauty Gonzalez at Rafael Rosell kung saan napunta ang usapin sa politika. Sa kwento, humihingi ng nasa forty na milyong piso ang karakter ni Rafael sa karakter ni Beauty. Balak kasing tumakbo ng mister sa politika.
Hon, parang wala kang tiwala sa kakayahan kong tumakbo sa public office.
Because you don't know anything. <laughs> I mean, anong alam mo sa pagpapatakbo ng probinsya? O di kaya small town, wala kang experience.
Han,
Ni hindi ka nga nakapagtapos ng college dahil wala kang ibang inatupag kundi mag-party.
Han.
Dahil sa rekta nitong script, parehong hinangaan ng marami ang anang netizens ay makatotohanang script ng programa. Agad na nag-viral ang tagpo online. Wala mang binanggit, tila direktang patama umano ito sa ilang politikong walang sapat na kakayahan na pamunuan ang kanilang nasasakupan. Noong nagdaang eleksyon noong Mayo, matatandaan ang kontrobersyal na issue ukol sa umano'y kawalan ng college degree ng ngayoy Pangulong Bongbong Marcos. Sa kabila ng batikos at pruweba, pinanindigan pa rin noon ni Marcos na siya'y nakapagtapos sa University of Oxford. Anong masasabi mo sa balitang ito?